Good morning guys. Uh, for today's vlog, magagawa kami ng pinto. Ayusin namin itong pinto guys kasi sira na at saka maluwag. Papalitan natin ng bago ito, yung bagong kakabit natin, no. Ayan. Bagong bili yan guys. Ayan. Ito yung case niya. Ayan ito.
Tingnan mo.
Parehas lang ba yan?
Hmm? Ano na
Oh.
Malaki yata yung butas eh. Hmm. Yung butas. Malaki nga butas.
Ano?
Ano daw? Mabasa ko.
Oh, iba namang screw yan. Itim.
Hmm? Hindi, maluwag kasi yun. Isa.
Higpit. Kasi mahirap guys pag sira ang pinto. Kailangan ay maganda ang pagkakabit ito kasi maraming nakatira dito. Eh, mahirap na. Kaya kailangan palitan tong pinto na to. Parang luwag niyan.
Hmm?
Tabi niya ito.
Ano sir?
Tagal.
Tigas yung ano. Hindi naglalak.
Ayun.
Dapat naglalak eh. Ah. Tigas yung ano niya.
Tukod na yata eh.
Hindi, matigas yung ano.
Excuse me.
Ah.
Ano? Sige. Ha? Sige, sir. Sige. Ingat ka.
Matigas.
Ito lang ako. Hmm.
Kailangan ng putulan siya.
Ay, baka yan.
Hindi, kailangan putulan.
Pwede.
Kailangan putulan.
Kaya pwede yan. Yung dati.
Hmm, mahaba masyado ito.
Oo. Oh, yan na lang. Pwede naman yan eh.
Kaya dito wala tayong pagputol.
Ba't wala na ba yung mga dati dyan?
Wala, isa lang, isa lang yun. Sa dati, yung dati. Isa lang. Di ba may pliers yan ano doon?
Pag nasa loob ka,
Hawakan mo yun doon, hawakan mo doon.
pag nasa loob ka, ang mangyayari, ito lang ang panlock mo. Kapag pumasok ka na sa loob ng bahay mo, itutulak mo na lang ito para mag-lock. Ngayon, kung nasa labas ka, magla-lock itong taas. Kapag dala mo susi palabas ng bahay, ito magla-lock. Sas, oo, lalabas to para mag-lock siya. Ngayon, kung ikay nasa loob na at nakauwi ka na, ganito ang mangyayari niyan. Hindi siya mai, mai-lock. Hindi ito nagana pag nasa loob ka na ng bahay mo. Ito. Kasi yung susi, yan o. Ayaw umat, umumukas to. Ganito yata ang design yata talaga nito. Ayun, nabukas pala eh. Oh, problema ayaw na naman.
Hmm?
Oh, bakit may susi ba dyan sa labas? Wala naman. Oh, paano? Nailak ko, oh.
Hmm.
Ganun.
Nailak mo nga, hindi mo naman may ano yan. Hindi mo may bukas.
Ah, ito, naibukas. Oh.
May sakit yung...
Naibukas pala. Ayan.
Mahirap pala yan yan.
Ayan, testingin natin. Ayan, may sealant na. Ito yung may sarado na to. Kanina ayaw ito magbukas. Ito, ayaw. Halimbawa nandito sa loob, ayaw ito kanina mag ano, parang may problema itong mga pang, yung pang mga susi.
Masusi mo.
Mis, pumapalya. Ah, kailangan pala i-atras mo ng konti. Huwag mo isasagad yung, huwag mo isasagad ito. Kapag sinagad mo, ayan, nakasagad yun, oh. Ayaw siya magalaw. Kailangan i-atras mo ganon. Ayun, magagalaw siya. Oh. Pwede mo na siya isara. Ayan, oh, gumagana siya. Huwag mong ibabaw ng husto yung susi. Ayan, kapag binaon mo ng husto, ayan, oh, hindi siya gumagana. Parang nakalak siya, hindi mo mabubuksan. I-atras mo ng konti yung susi. I-atras nyo ng konti. Ayan, oh, ma-, may ikot siya. Ayun. Okay na. Huwag mo isasagad. Kapag sinagad mo, hindi siya magagalaw, oh. Parang nakalak. Kailangan naka... Ah, okay. Okay na. Alright. Ayan guys, yung ano, pad, bagong lock ng aming munting tahanan.
Kailangan din nila.
Ayan. Ito, okay na to guys. Bali may sealant na to. Kasi may butas dati yan dito. Okay na yan. Ayan. Thank you for watching guys. Ito yung mga ginamit naming materialis. Plier, screw at mga susi. Ito, mga susi. Ayan. Marami itong duplicate. Testingin natin yung iba kung gagana pa rin. Basta ang kailangan dito, wag mo isasagad. Pag sinagad mo, hindi siya mag-open. I-atras mo ng konti. Ayun, nag-open siya. Ayun pala.
Ito, kailangan may tali.
<clears throat> May tali dati rin.
Oh.
And okay na guys. Thank you for watching.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.